Dagdagan mo yung pata.
Ako.
Ayaw mo?
Akong hamonado yan, pwede pa.
Ha?
Mabuti pa akong hamonado.
Ay, ganun ba yun? Kain na tayo mga idol. Oh, panalo sa ulam oh. Yung pata, binigay ni Koyang. Yung maling, niluto ni Commander. Ayan oh. Pag talagang press, pressure cooker yung ginamit, talagang maganda yung pagkalambot. Panalong panalo yan, oh. Kahit paminsan-minsan makakain ng pata. Mas masarap sigurado to kung may sili. Kaso mahal ang sili. one five yata o one two. Grabe kamahal ang sili. Ayun, oh. Oh. Kaganda ng pagkalambot ng pata. Ito naman, maling. Maling. Kain na tayo mga idol. Kayo ba'y naghapunan na? Kami ngayon palang maghahapunan dahil tayo ay nagtinda sa Tiangge. Kain na tayo mga idol. Ayan. Masyadong tutok yung ilaw eh. Ayan o, pata oh. Pata. Ayos na ayos yan. Tara po, kain na. Mm. Ayan o. Kalambot. Bawang. Maling. Mm.
Ano ako,
Ay mga idol, oh. Mm. Sasarap. Mm. Panalong panalo.